Hi everyone, this is your host. My name is Waray. Alam niyo ba ang oras ko dito? eleven thirty-five na ng gabi ng July twenty-six. Hindi pa ako naka, natutulog kasi pag, Sabado pa lang dito sa amin. Kapag Sabado kasi guys, lumalabas yung aking alagang matanda. Okay-okay na siya ngayon simula doon nung naoperahan siya ng kanyang cancer sa, sa left niyang ano, breast. Na at sa Lunes, meron siyang follow-up check-up para siguro tanggalin na yung uh, ano niya, uh, bindahe kasi may bindahe pa siya eh. Inaantay ko yung aking alagang matanda na umuwi sa bahay kasi hindi yun nagdadala ng susi. Uh, kapag Sabado kasi routine na nila yan na lumalabas sila kasama yung kanyang mga kasing edad din, yung mga parang senior citizen ano, uh, night out o nightlife. Yun. Pero kanina umiyak ulit ako dahil sa sobrang problema, komplikasyon na nangyari dito sa trabaho. Pero bago ko kayo kwentuhan kung uh, bakit ako umiyak at kung bakit nagkaroon ng problema dito kanina, ay uh, dun muna tayo sa ating main topic. Alam niyo guys kung bakit kailangan ko ikwento sa inyo yung nangyari dito sa trabaho ko kasi makakatulong ito sa mga mag-a-apply pa lang o mga pupunta pa lang dito sa Espanya o kung saan mang bahagi ng mundo tayo pupunta. Makakatulong tong mga aral, yung mga natutunan natin sa bawat journey ng ating buhay abroad. Kaya mamaya, bago tayo mag-end dito sa, sa aking topic ay uh, ikukwento ko sa inyo, sana maalala ko, okay? Parang kwentuhang bahay lang muna tayo ngayon. Wala yata akong is- ipe-present na slide dito sa StreamYard kasi naka-hotspot lang ako. Mula dito sa cellphone ko, hinotspot ko sa laptop kasi wala kaming internet, wala kaming wifi. Mahina na nga yung wifi namin, totally nawala talaga. At kaya yun yung nangyari kanina na iniyakan ko, kaya mamaya ko sa inyo kukwento sa dulo. Anyway, back to our kwentuhan. Uh, maglalabas lang ako ng sama ng loob bilang isang O F W. Again, lagi kong hina-highlight, lagi kong sinasabi na O F W ako, uh, contributor ako ng uh, remittance, kayo din dyan taxpayer kayo, kaya may kanya-kanya tayong karapatan magsalita na hindi naman kailangan natin mamu- magmura o mangaway ng uh, magsasabi tayo ng mga harsh word o mga hate words. Hindi po. Pwede po tayo magpahayag ng ating mga tampo sa gobyerno sa pamamagitan ng mahinahon na pagkukwento at uh, paglabas ng ating mga galit para marinig tayo ng ating mga taga-gobyerno. So ito po yung aking uh, tampo kasi parang feeling ko palala ng palala yung ating bansang Pilipinas, feeling ko hindi na tayo nirerespeto kasi alam niyo ba itong hamunan na suntukan ni Baste at saka ni Torre, hindi ito nakakaganda sa imahe natin. Nakakarating po yan kahit dito sa amin sa Spain. Kasi we are now in the internet world. Everything is in internet. So lahat yan, matagalog man yan o anumang klaseng language ang ginamit, nakakarating po sa ibang bansa. At yun po ang nakakalungkot na bahagi ng uh, ano natin, ng kultura ng Pilipinas o kultura nating mga Filipino. When we are criticized by foreign people because of this mababaw na mga dahilan o mababaw na mga pag-uugali natin na hindi dapat, da, lalo't higit kung mayor ka, kung P N P chief ka sa ating uh, bansa, hindi po maganda. Ang tataas ng mga posisyon nitong dalawang naghamunan, si Mayor Baste, si P N P, Philippine Army, uh, Philippine ano, um, uh, National Police Chief, involved sa ganitong klaseng issue. Alam niyo yung parang mga bata. Alam niyo yung term na sinabi ng foreigner na para kayong mga bata, parang mga bata, nakakahiya yun. Nakakahiya yun. Kasi ganito yan guys. Uh, naninirahan ako dito sa bansang Espanya. Remember, dating sinakop tayo ng mga Spanish. Kaya nga 'di ba, para binili tayo ng mga Amerikano sa mga Spanish para makalaya. Kasi dati tayong sinakop ng mga Espanyol, tas ngayon ito ulit, pagtatawanan tayo dahil ganyang mga gawain ng ating mga nasa, ta- nasa posisyon. Nakakahiya po talaga, as in, nakakahiya. Kaya ito nagsasalita ako kasi dito ako napadpad sa isang lugar na dating nanakop o sumakop sa ating bansa at uh, uh, you know, minsan na tayong naging alipin nitong bansa kung saan ako ngayon. Tapos dahil dito sa mga nababalitaan nila na hindi magandang imah- imahen ng ating matataas na of, uh, servant sa, sa gobyerno. Parang sinabi na rin nila na kaya kayo namin sinakop noon kasi wala talaga kayong mga wala kayong mga kwenta. Parang ganon. Di ba? Si Baste may pagkakamali, si Torre may pagkakamali. Dito muna tayo kay Baste. Si Mayor Baste, dahil sa kanyang pagka-Bisaya tulad ko, minsan padalos-dalos ng pagsasalita yung hinahamon, yung paghamon niya, I think Parang it's a part of expression ng mga Bisaya na kasi ganyan eh, ganyan sa Bisaya eh, magsuntukan na lang kaya tayo, di ba? Parang it's an expression. Kaya lang, eh, hindi kasi lahat na pa-please ang tao. Kaya siguro si Baste, kung meron man siya pagkakamali dito, yun yun. Yun nabigla siya o paghamon niya sa P N P chief ng Pilipinas ng suntukan. At dito naman kay Torre, bakit ipapadaan pa sa charity? Bakit gagamitin na naman yung mga biktima ng pagbaha? Tingnan nyo, parang pinaglalaruan yung ating mga kababayan. Kasi naglabasan yung ating mga politiko. Tutulong lang sila kapag may ganitong hamunan sa mga opisyalis natin sa gobyerno. Kung hindi naghamon ng suntukan si Baste at kung hindi tinanggap ni, ni P N P Chief Torre ang hamon, walang magbibigay. Tingnan mo yung ugali nating mga Filipino. Sino yung nagsabi na senator? Si Lacson ba yon? Na ibibigay ang pensyon ng isang pensyon, itataya? I'm not sure, pero parang si Senator Lacson o dating senator, uh, yeah. Diyan tayo magaling. Naglabasan ang pagtulong, pagtaya, o ano, kung ano pa man dahil dito sa hamon ng uh, ginawa ni Mayor Baste. So, ibig sabihin, tayo mga Filipino, mahilig tayo magpakitang gilas kung awayan. Diyan lang tayo tutulong kung merong mga ganitong klaseng hamunan galing sa matataas na opisyalis ng ating gobyerno. At diyan tayo nakakahiya. Kaya deserve natin sabihan na mga wala tayong kwenta galing sa foreigner kasi ganyan tayo. Nakakarating sa kanila yung ganitong klaseng mga kabababaw na mga, you know, na hamunan sa suntukan. Nakakarating sa kanila. At masakit para sa amin na mga O F W na makatanggap kami ng ganitong klaseng criticism galing sa mga foreigner dahil sa mababaw na tingin sa atin nila at mababaw na mga dahilan para ipakita yung kayabangan ng bawat isa. You know? Okay lang sana na yung naghamunan kung hindi na sa gobyerno eh. Kung hindi sila mga parehas nagsiserve eh. Kung parehas sila hindi pinapasahod ng taxpayer, tax ng bayan eh. Kung private citizen lang sana sila, okay lang. Pero ito, public servant sila eh. Parehas silang nakakahiya actually.
Pareha silang hindi maganda ang uh, mga ginawa dahil dito sa paghamon ni Mayor Baste at sa pagtanggap ng challenge ni P N P pa naman siya. Kataas-taasang opisyal ng kapulisan sa sa Pilipinas. Tas ganyan ang uh, inasta din niya. Wala sa kanila nagpakumbaba, walang naging matanda, walang naging bata. Pareha sila mataas ang pride, mataas ang ego. Alam ko wala tayong karapatan magsalita laban sa kanila ng gatong klase. Pero pinapasweldo po natin sila ng ating taxes at remittances. Baka sakali magising ang dalawang ito sa mali nilang aksyon. Parang virus pa naman ang internet. Ang bilis. Ang bilis kumalat ng balita. Kaya doon tayo nalulungkot. Well, ganun talaga. So, diretso tayo guys. Pasensya na pero hindi maganda ang hindi maganda ang uh, imahe natin ngayon dahil dito. Million-million ang views. Yung isang ang uh, A I, twenty million mahigit na ang views. Yung A I video na pinaglalaban si Baste at saka si Torre, twenty point three ang nakita ko sa isang ordinaryong A I uh, creator, A I editor. Biro mo yan. Nakakahiya po talaga yung ating uh, mga official ng ating gobyerno. Anyway, back tayo dun sa ano sa kwento ko kanina na nangyari. Ito nga, maghapon halos hindi ako makalunok ng aking, halos hindi ko malunok yung aking tanghalian kasi nangyari yan umaga. Ganito yan guys, uh, busy ako kanina sa pagluluto ng meatballs para sa tanghalian namin. Itong alaga kong matanda nandun sa terrace, nagtitrim ng mga bougainvillea. Ang asawa ko naman nandito nagba-vacuum sa ano namin sa attic. Tapos, uh, kagabi kasi no, nag-serve ako ng hapunan, sabi ng matanda, yung bintana niya mahirap isara kasi yung mga sanga ng bougainvillea nag-ano na, nagsipagtaasan na. So, pag isinara mo yung bintana, kumbaga nasa, nasasabit siya. So, sinabi ko sa matanda na, uh, paano ito, magtatawag ka ba ng uh, gardener para ma, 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 matrim yung mga twigs ng bougainvillea. Sabi ng matanda, Ah, baka daw pwede yung husband ko na lang. Pero yung, sa totoo lang, yung husband ko, hindi niya yan binabayaran. Ni piso. Wala siyang binabayad sa asawa ko. Nagwawalis, nagtatapon ng uh, balde-balde ng mga basura, kung ano-ano lang ginagawa dito ng husband ko. Utos siya ng utos. Tong alaga ko matanda ang tinutukoy ko ha. Pero hindi siya nagbabayad. Okay lang yan. Sige, pinapalampas ko yan. Dahil dito siya nakatira yung husband ko. Dapat kasi ako lang ang allowed. Pero alam niyo naman tayo mga Pilipino, marunong tayo makisama. Since dito yung husband ko naka, nakatira, kahit anong iutos ng matanda, hindi ko na lang, hindi ko sinisingil, hindi ko sinasabi na bakit ba utos ng utos ka sa husband ko, di ka naman nagbabayad. Mapera siya eh, pero talagang ganun talaga kuripot. So ngayon, dahil ayaw niya magtawag ng uh, gardener, yung asawa ko ang nag-trim nung mga sanga ng halaman na, na, na naka, sumasabit sa bintana niya. Doon pala sa bintana ng matanda, nandoon yung cable wire ng T V. Kumbaga satellite para magkaroon ka ng different channels. Ah, nagupit ng asawa ko yung cable wire na hindi niya ina, hindi niya sinasadya. So nag nawalan kami ng T V, nawalan kami ng internet, nawalan kami ng wala ng uh, dial tone yung landline, lahat. Ang meron lang kami ilaw. Kasi cable wire lang naman yung nagunting. So pabalik-balik, sisi ng sisi yung matanda, naninigaw, ganyan. Ah, ako rin, nakipag, ano rin ako, nakipagdebate rin ako sa kanya. Sabi ko, yan yung pagtitipid mo. May gardener ka, bakit di mo tawagan para siya yung naglinis dyan at hindi na sana accidentally na nagupit nung asawa ko. Ngayon, nakalibre ka, galit na galit ka, maya-maya tatawagin mo yung asawa ko kung ano-ano inuutos mo, tapos pag nagkamali yung asawa ko dahil dyan sa nagupit na wire, nagagalit ka, halos, halos parang akala mo uh, ang laki-laki ng kasalanan. Huwag kang mag-alala kako, ako magbabayad. Pag nagtawag tayo ng mag-aayos, ako magbabayad. Huwag kang mag-alala. Lalo siyang sumigaw, ganyan, ganyan, ganyan. Talagang nakipagdebate kami. Tapos ako, ako nakipagdebate talaga ako. Tapos sabi ko, pag di ka tumigil, paulit-ulit kang ano, sisi ng sisi sa akin, nang hingi na kami ng sorry, iiwanan ka namin, iiwanan kita. Tapos tumawag siya sa isa niyang anak, pumunta dito yung isa ng isa niyang anak, yung pangalawa mula sa panganay.
Ako ang kinampihan. Sinabihan siya ng anak niya na, "Mama, ang kulit-kulit mo, ganyan, ganyan. Sinabihan ka na nga na pasensya na, hindi sinasadya. At pangalawa, ikaw naman ang nag-utos, bakit kailangan mo pang paulit-ulit?" Kasi nakakabingi yung paulit-ulit. Sisi siya ng sisi. Naninigaw. So, muntik na ako mag-alsa balutan. Ngayon, uh, sabi ng anak niyang pangalawa na, pag umalis yan dito, si Ran, bahala ka maghanap ng papalit sa kanya dahil hindi tayo makakakita ng tulad niya na lahat iniintindi tayo. So, nag-tone down yung matanda, naghinahon siya, huminga ng, ng malalim, pumunta sa garden kasi ayaw niya na ako hanapin, harapin kasi gagalit din ako eh, talagang nakipagsagutan din ako. Hindi na kasi maganda porket ganito yung trabaho natin, pag nagkamali tayo ng isa, na sila naman ang may utos, ay parang akala mo kakatayin, kakatayin ka sa galit. So talagang first time ko dito na ano na ganun, ganun na kalala. Kasi dati nag-aaway na kami pero hindi naman ganun kalala na. Pero kasi kanina hindi lang siguro five times paulit-ulit niya akong sinisisi na hindi mo binantayan. Dapat di ka umalis diyan sa tabi niya habang nag, ano siya, nagtitrim para ikaw sana nagsabi nga ingatan mo dyan yung cable wire na hindi magunting. Yan ang sinisisi niya sa akin. Sabi ko, oo, inaamin ko na. Nagkamali ako, iniwanan ko siya kasi hindi ko pwedeng bantayan ng bantayan yung husband ko habang naggugupit kasi meron din akong niluluto sa baba, baka masunog. Sabi ko, tanghalian namin yon. O, kasama siya kasi binibigyan ko siya eh, kahit meron siya sariling pagkain na prepare ng puti na ka, ano ko, karelyebo. Binibigyan ko siya kung ano niluluto ko para sa aming mag-asawa. So, inano na siya ng anak niya, eh, pinagalitan, sabi ng anak niya, kung hindi ka makikinig sa akin at sa kay Ran, mag-isa ka dito, iiwanan ka niya. Sasabihin ko kay Ran na alisan ka na. So, doon siya nag, ano na, nagparabang, na-realize niya siguro na, oo nga, ninety-three na ako, wala na sa akin mag-aalaga, wala na sa akin, wala na akong makukuha na katulad ni Ran, ganyan-ganyan. So, doon nag-umpisa yung pagbaba uh, ng kanyang boses, tapos uh, parang sinusuyo niya ako, ganyan-ganyan, magsimba daw kami, maghingi daw siya ng tawad, manghingi. Sabi ko kasi paulit-ulit ka na lang, nakakabingi na yung paulit-ulit mo. Doon, doon siya nag-umpisa mag, ano, ma-realize na parang nasubrahan na siya sa galit. Kaya minsan guys, uh, sa pagiging O F W, hindi po madali. Kailangan mo habaan ang P C mo para hindi kayo mag, uh, sumabog. Kasi minsan yung mga kapwa natin Filipino, kapag ganito na may nangyayaring pagsubok sa trabaho, bigla lang magdedesisyon na, oh, aalis na, babalik, uh, hahanap ng ibang trabaho. Hindi yun eh. Ang point dun is Uh, ano, isolve ang problema kung pupwede bago magdesisyon kung aalis o hahanap ng panibago kasi another pakisama, another, you know, mahirap din ang maglipat ng amo. Dumaraming trabaho dito para sa mga babae. Pero ang hirap makisama sa panibagong amo na kilalanin mo ulit, yung uh, aaralin mo ulit ang ugali. Unlike nito sa kanila, sa tagal ko na dito, kilala ko na ang kanilang karakas, kumbaga yung mga positibo at negatibo nilang uh, ugali. Yun lang. So, we need also to pray na habang nagsasagutan, alalahanin natin na mangibabaw yung, you know, yung positibo, mangibabaw yung good vibes para hindi tayo i-attract ng negative uh, energy. Kailangan ang dasal, number one, para magkaroon ng kahinahunan. So, yun po. So, well guys, since it's already five minutes to twelve at inaantok na ako, uh, maraming salamat sa inyo. Fully makagawa ako uh, record mamaya. Thank you. Bye for now.